At tingnan naman natin itong pumalit sa kanya na D P W H Secretary at uh, ngayong araw, anumang oras, ay sinasabing manunumpa na po dyan sa Palasyo ng Malacanang.
Mhm.
Sige nga, pare ko Ipaw.
O ito ah, si ah, Secretary ah, Vince Dizon ay nagtapos po sa De La Salle University ng ah, Bachelor of Arts in Economics at Bachelor of Science in Commerce Management of Financial Institution noong nineteen ninety-six, no?
Mm.
Mula naman po nineteen ninety-eight at ninety-nine, naging ah, recipient ng British ah, Chevening Scholarship, ha? Sa British 'yon.
Oo.
Pare ko, ha?
Mm.
Habang nag-aaral sa University of Reading sa U K at nakumpleto ang kanyang ah, Masters of ah, Science in Applied Development Studies, ha? So, <clears throat> twenty-six years in government, no? Dati rin to nakasama ko sa Senado to eh, no?
Grabe.
Ah, si ah, Secretary Vince, no? Dati siyang ah, Chief of Staff ng yumaong si Senate President Edgardo Angara, no?
Yan nga ang sinasabi ko na noong isang araw nung pinag-uusapan natin yung DepEd, bakit parang si Secretary Dizon ang nagmana sa talino at abilidad ng yumaong si Senador Edong Angara, hindi yung kanyang anak na nasa DepEd ngayon, di ba?
Mm. Mm-hmm. Mm. Tara. Mm. Mm.
Mahirap yan.
Mahirap, oo.
Oo.
Ah.
Naging Vice President din siya, itong si Secretary Dizon po. Naging Vice President for Corporate Communication for Strategic Alliance Holdings.
Mm.
Marami din ito.
Mm.
Marami din siyang naging uh, karanasan, ano?
Oo.
Consultant ni dating Senate Majority Leader Alan Peter Cayetano na nilbihan bilang uh, President and C E O ng uh, B C D A at uh, nanilbihan din bilang Presidential Advisor on flagship programs ng Administrasyong Duterte.
B C D A. Mm.
Kahit saan palang administrasyon ay nagkaroon, nagkaroon siya talaga ng partisipasyon sa pamamahala sa gobyerno.
Mm. Nakakapasok. Oo.
No wonder why na gano'n nakalawak ang kanyang ano, ang kanyang uh, karanasan at uh, yun siguro ang tiningnan din ng Pangulong Bongbong Marcos sa pagtalaga uh, sa kanya bilang D P W H Secretary.
Oo. Network. Oo. Mm. Mm.
Oo.
Kahit ba engineer, ah, tingin mo pare ko kakayanin yan?
Ah, well, eh kasi nung, nung D O T R chief siya, eto ha, itinalagang secretary ng D O T R noong February twenty-five.
Mm.
Ah, this year lang ito ha.
Mm.
At kinumpirma ng Commission on Appointment noong June twenty twenty-five. Kailan lang?
Oo.
Oo. Dahil nagkaroon nga tayo ng election, uh, hali, uh, election break sa dalawang kapulungan ng Kongreso.
Oo.
Ayan. At inatasang magsagawa ng isang buong organisasyon sa paglilinis ng kagawaran at tiyakin na ang pondo ng publiko, ito mahalaga dito eh, ay ginagamit sa tama at pinakikinabangan sa tamang kaparaanan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Anan, oo, oo.
Ayan. Mm-hmm.
Ang kanyang pinalitan, si dating D O T R Secretary Jimmy Bautista na ang dahilan ho ng pagbibitiw daw ay ang kanyang kalusugan.
Tsaka ano Mhm. Kalusugan, hmm.
Ayan.
Marami, marami mabigat ang mga background ano?
Oo. Ngayon, balikan naman natin ang D O T R, pero siguro mas magandang pasadahan muna natin lahat itong mga datos na nakuha ng ating mga Marikoy na sina Ella at Angge.
<clears throat> Mhm.
Parikoy pa, Asik Pau.
Mhm. Mhm.
Pinangunahan ang pagsisimula ng mga large-scale na proyekto tulad ng Metro Manila Subway Project at North-South Commuter Railway System. At uh, ang pangunahing dahilan nga po nito o misyon ay ang paiksiin ang oras ng biyahe ng mga commuter sa mga lugar na madadaanan ng rutang ito.
Commuter, oo. Mhm.
O, pinangunahan din po ang Public Transport Modernization Program para palitan po ang tradisyonal na pampublikong transportasyon.
Mhm, mhm. Oo.
Inimplementa sa ilalim ng kanyang pamumuno, ito ang pinakamatindi rin ha, ang mandatory drug test para sa mga driver ng P U Vs at pagbawas ng working hours sa mga P U V drivers.
P U V drivers, hmm.
Yan. Kamakailan ay inilunsad niya ang special beep cards para sa mga estudyante, senior citizens at P W D.
P W D, oo.
Yan.
So, ah, reporma 'no, yung kanyang ginagawa.
Oo. Mm-mm.
<clears throat> Dito sa D P W H ay uh, mukhang, ah, corruption gagawin niya niyan, issues.
Siguro, eh, kumbaga, ano, uh, reforma rin siguro.
Oo. Reporma at, ah, corruption.
Oo.